Thank you po, Tita M J.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan dahil ako po ay may kukunin na padala. At yan, meron pong nagpadala sa amin. Siya po ay bago pong subscriber ng aming YouTube channel. Siya po ay si Tita M J. Yan, thank you so much po kay Tita M J. At siya po ay taga San Diego, California. At yung pong kanyang pinadala ay para daw po sa pampintura dito sa aming bahay. At yun po ay fifteen thousand two hundred thirty plus. Bukod po doon ay meron din po siyang ipinadala at yun naman daw po ay para sa mga bata. Yun po ay seven thousand. At saka po dun sa mga uh, July celebrant o yung pong may mga birthday nitong July. At yun po ay akin na pong kukunin. Yan, maraming maraming salamat po kay Tita M J ng San Diego, California. Thank you so much po sa inyo pong pinadala na pampintura po dito sa aming bahay. Malaki pong tulong iyon at malaking bagay po sa amin. Kaya po naman hindi pa rin namin pinapapinturahan. Sabi po ni Papa, dito po sa loob ng bahay, eh dahil yung pong ano nito, semento, ay ipapaskim coat po namin. At kaya naman po namin nila Papa na pagplanuhan at gustong ipa-skim coat po dito sa sala. Bali, ito nga lang po yung skim coatan. Yung pong mga loob ng kwarto ay hindi na. Kung bagay dito lang ay para po makinis. Kaya yun po, bago po magpintura, doon po sa pinadala po ni Tita M J, ay magpapa-estimate po muna kami kung ilan po yung magagamit dito na skim coat. So siguro po ay dito po muna sa baba yung amin pong papa-skim coatan o dito po sa sala. Kahit po yung sa, ano, sa kana. Gawa ng sabi po talaga ni Papa ay kailangan po itong masilyahin para po malinis tingnan o maging clear po siya. Ayan, yan. Sabi nga din po ni Papa na yun sa akin nung nag-uusap po kami about po dito. Ay kung siya daw po naririto ay kahit siya na lang ang mag-skim uh, coat dahil marunong naman po siya. Ay kaso po si Papa naman ay pagka nauwi, ang pinakang maximum na uwi po ni tatlo. Tatlong araw lang po ang stay dito. Kaya mabibitin po. <laughs> Kaya yun ho. Kami po muna ay magpapa-estimate kung magkano nga po ang magagamit na skim coat tapos po yung sa labor ng pagmamasilya. At yun po.
After po noon, saka po namin papapinturahan dun po sa padala po ni Tita M J. Yan, thank you so much po Tita M J. Laking bagay po yun sa amin. At ganun din po sa padala po ninyo para po sa aking family. Thank you so much po. Nawa po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng ating Panginoon. Mag-iingat po kayo palagi.
A few inches later.
At nakuha ko na po dito sa Villarica yung pong remittance na pinadala. Ako po yung nagpasama kay Albert. Let's go!
Well,
<laughs> At nandito na po ako sa bahay. Ngayon po mga kadilag ay ibibigay ko na yung cash na regalo po ni Tita M J para sa mga bata at sa akin pong iba pang family. Ayan. So, ang isa sa bibigyan mga kadilag ay one K for you daw po from Tita M J ng San Diego, California.
Salamat po.
Yan. Thank you so much po. Wow, may one K. Ano po gagawin mo sa one K mo?
Sasakada.
Ah, sasakada. Wow! Thank you so much po.
Maraming maraming salamat po.
Sa inyo daw po yan. Tapos ay, si Bibi. Nasaan po si Bibi? Bibi! Halika! Si Bibi ay wala pong pasok bukas. Kaya siya ay nagawa ng lesson plan at parang synchronous. Synchronous. Asynchronous. Ah, baliktad.
asynchronous.
Sorry, sorry. Ayan. At may nagpapabigay sa iyo ng gift. one K for you.
Thank you po.
From Tita M J. <laughs> Thank you po, Tita M J.
Salamat po.
Yan daw ay birthday gift sa'yo. Belated birthday gift. So, yung may mga birthday ng July.
Thank you.
Tapos ay, meron din po ako.
Wow! Thank you po.
Wow! Thank you po, Tita M J. Thank you po ulit, Tita M J. So, ito po idadagdag ko sa aking GCash business. <laughs> Yan. Thank you, kagwapo lang sa pagsama sa akin.
At welcome, welcome, basta ikaw Kadilag.
<laughs> uh,
At siyempre, dapat tayo magpasalamat ay sa ating butihing sponsor na patuloy na nagmamahal sa atin at sa buong family niya.
mm, sa ating family. Thank you so much po.
Thank you so much po.
God bless po sa inyo. At ngayon po ay lalabas ako dahil bibigay ko na po ito sa kalatita. Tapos po ay sa mga bata. Yan po. Naglalaro ang mga bagets. Ayan. So, tayo na sa mga bagets. Ay, mga bagets! Halika kayo! Halika kayo mga bagets. Eh. Ako may ibibigay. May nagpapabigay ng cash gift sa inyo from Tita M J ng San Diego, California. So, five hundred pesos for Amara.
Thank you po.
Thank you so much po.
Tapos ay five hundred pesos kay Pulding.
Salamat po.
Kay vlogger.
Vlogger yan.
Ah, kay, kay Vlogger. Sorry, sorry. At five hundred pesos kay Chloe.
Thank you po.
Halika Talambo. Ganon din po kay Talambo. five hundred pesos. Yan.
Thank you po. Thank you po.
Wow! Thank you so much po. Bago ko makalimutan, kay Pulding, one thousand dahil siya ay nag-birthday daw po nung nakaraan.
Thank you po.
Yan ay birthday gift daw sa'yo ni Tita M J. Thank you so much po.
Thank you po. Thank you po, Tita M J.
Yay!
Thank you po. Thank you po.
God bless po. Ngayon po ay pupunta naman ako kala Tita. Ayan. Nandito ang mama.
Opo.
Panyo. Nasaan kaya yun si Tita Nes?
May pangkuan ako sa pesta.
May pang ano ka na?
Pang ano sisiw. Kalaman.
Sisiw! <laughs> Where is Tita Janice? Tao po! Asan ang... Oh, wow! Narito pala si Tala!
<laughs> Tala!
Nakasakay sa walker. Asan na mama?
Pera bales.
Pera bales. Pera bales. Sige. Tita, ako ay may ibibigay sa'yo. May nagpapabigay sa'yo si Tita M J. Ito daw ay belated birthday gift. one thousand for you.
Salamat po.
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Thank you so much po. <laughs> Si Tita M J, ang atin pong bagong subscriber from San Diego, California.
Thank you po, Tita M J.
Meron po si Talambe. Ah, aba, nakatingin. <laughs> Hi! Tala! Bye-bye! Tala, bye-bye!
Tala, nababay daw.
<laughs> So, yan. At naibigay na po natin sa mga bagets. Yun pong pinapabigay ni Tita M J. Thank you so much po ulit. Tuwang-tuwa ang mga bagets.
Meanwhile.
Ayan mga kadilag, at noong pong fiesta ay nag-message po ulit sa akin si Tita M J. At siya po ay nagpadala ulit. At yun daw po ay para kay Tatay, kay Ate Rufa, Leia, Pox, Indong, at saka po kay Papa. At yan, sabi po niya ay wag daw pong tatanggi sa grasya dahil masama raw po ang tumatanggi sa grasya. Kaya thank you so much po kay Tita M J. So bali yung pong padala niya ay ngayon ko lang din po makukuha dahil medyo busy nga po kami nitong nagdaang fiesta at kami po ang nag-aasikaso. At yan, ito po ang kanyang message sa amin. Laila, nagagalak akong makilala ka through YouTube, sampo ng iyong pamilya. Hayaan mong tanggapin ko ang munting alay ko sa pagkilala ko sa inyong lahat. Sana ituring niyo akong kaibigan at karangalang maging parte ng inyong pamilya.
Salamat. Happy Fiesta sa inyo. Thank you so much po kay Tita M J sa inyo pong blessing na ipinapaabot sa aking family. At bali, yun po ay i-claim ko na dito po sa amin at ibibigay ko na din po sa kanila. At nakagaling na po ako dito sa Cebuana at nakuha ko na rin po yung padala ni Tita M J. Dito na po ako sa bahay at nakuha ko na po yung padala ni Tita M J. At yun po ay akin ang ibibigay. Tamang-tama din po dahil nandito po ang dalawa sa mapapagbigyan. Wow! Narito po si Tatay at Papa.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, Ma'am uh, M J.
<laughs> Si Tita M J po, may pinapaabot po sa inyo. Yun daw po ay cash gift po. Wow!
Thank you po, thank you po ng marami.
<laughs> Akin na pong ibibigay.
Sana po ay balik pa sa iyo ng uh, six fifty ng umapaw na biyaya.
Ayun.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
one K daw po kayo, Papa.
Ayun.
<laughs> Ayan.
Salamat po, <laughs> Ma'am M J.
Tatay, ito po ah.
Salamat po.
Yeah. <laughs> Naibigay na po natin sa dalawa ang one K. Wow! <laughs> Akin na din pong bibigyan sila ate. Si Ate Rupa po'y may doon din. At habang naririyan pa, hindi pa nakakaluwas. Oh, oh, oh.
Thank you po, thank you.
Thank you po. Ngayon naman po ay ipapunta ako dito sa kala Ate Rups. At, oh, may di si ate. Ate, ako may bibigay sa iyo.
Oh, ano yun?
<laughs> Ma, ano daw, ah, ito daw ay cash gift for you, one K.
Wow, thank you po.
Yan.
First time kong ano, makadid nakatanggap ng ano, cash gift Kadilag. Saka,
Wow! <laughs> Yan ay galing kay Tita M J.
ay, thank you po. At saka ibibili kita ng ano, um, special.
Nang,
Gawa ng syempre para pag makikita ko yung maalala ko na may nagbigay sa akin ng one thousand.
iya. Maalala mo ay siya. Oh, ah, thank you po.
Ah, thank you po.
Si Amare may doon din ng nakaraan. <laughs> Nakangiti. At ako naman po'y pupunta dito kala Tita Janice. At tamang-tama, may di po si Leia. Wow, Leia, may nagpapabigay sa iyo ng cash gift. one K.
Wow, thank you po. God bless.
Galing kay Tita M J.
Thank you po, Ma'am M J. God bless po.
Nasaan ang Kuya Pox?
Meron sa likod.
Wow, may doon din sa'yo, Kuya Pox. Yan, si Pox po ay nagmamaynila na din dahil siya ay nagtitraining na. At may pinapaabot sa iyo, si Tita M J, cash gift, one K for you.
Thank you po. God bless.
Yan, at naibigay ko na po yung pong six thousand. Bali, yun nga po ay para kay Pox, Tatay, Papa, Amay, Ate, at saka po kay Indong. Si Indong lang po ngayon ay napasok pa. At mamaya pa po ang sibig niya na gabi. Si Indong po'y college na, kaya yan, may panggabi na po siya na klase. At yun po ay iaabot ko na lang mamaya sa kanya pag-uwi. So naririto po.
At muli, thank you so much po kay Tita M J, kay Ma'am M J ng San Diego, California. Nawa po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng ating pong Panginoon. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!